seven eleven, twenty-seven thousand, madam. <laughs>
Kuya ni Rod.
Ikisuyo po.
Kuya ba yan? Dalawa. Cyber. Cyber ba? Cyber.
Sige, ito pa.
Market.
Tapos dito. Dito isa, dyan isa, dito isa. Tatlo. Sige. Yung isa doon muna, apak na papunta doon. Ay, si sir na lang doon, <laughs> ma'am. Sir, ikaw na lang.
Dito tayo na lang.
Sige, papagalitan ako pag sobra. Upo na. Sige, ayos na ma'am doon, doon.
Meron pa po.
Bawal lang mag, ano, magtayo kasi mapapagalitan. Doon na, doon na. Sa iyo at saka kay ano. Oo, oh, go na. Sara na.
Ano ba ba yan? Dalawa cyber.
Hawak mo na, sir, ah. Kanino itong huling twenty? Ayan, oh, apatan yan dyan. Sakto lang pala yung kinaano.
Cyber. Dalawa.
Kanto, ma'am?
Macro.
twenty.
Aura. Parking.
Ay, ma'am.
Stoplight.
Ay, kayo yung dalawa?
Ha?
Ay, sorry. <laughs> Saan to, ma'am?
Stoplight.
Stoplight. <laughs> Di, okay lang, okay lang. Akala ko.
Busy-busy ako.
Di, okay lang po, okay lang. Sige na po.
Inuuna ko yung mga ano eh.
Ilan yung stoplight na yun?
Ah.
Ha?
Stoplight, isa lang.
Isa lang yan. Okay na po.
Gate one kuya. Diyan.
Gate one. Yeah, may bubuk.
twenty-four seven.
Kano yung sensa?
Sensa po, eighteen.
Tatlong Guadalupe.
eighty-one. Ano, nine. Saan to, ma'am?
Aura.
Alright.
Tatlong gala.
eighty-one po.
Magkano pa?
eighty-one.
Magkano isa?
twenty-seven po isa.
Tingin ko.
eighty na lang. Sige,
Five percent eh.
Bigyan na kita. Ah. Saan ba pwede yun? X R M? O Honda Wave?
Thank you. Yung sa'yo yung fifty. Dalawa saan po baba?
Cyber.
Cyber. sixteen po.
twenty-four seven. twenty-four seven.
Sa'yo tayo yung ano, Guada. Wait lang po, ma. Ito, twenty-seven. Nalis na po yung discount. Yung nakatalikod ba sa'yo na may electric fan?
Ah.
Hello? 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 Oh. Nakita mo, di ba? Ang dami-dami ko binigyan ng pera. Wala na ako natirang sahod. Wala na akong natirang sahod. Ang dami kong pinagbibigyan. Hello? Sunod na lang pag makaluwag ako, te. Hindi kita papahiram kasi wala na talaga ako. Allowance ko na lang natira. Parang ayoko na lang magtrabaho. Nakakapagod. Puro lang hingi. Nakakapagod. Parang gusto na lang magkasakit. Ayan nga yung mga pinagbibigyan ko. Manghi- manghiram pa yung mga pinsan natin. Hindi naman nagbabayad. Nakakainis.
Huwag mong pahiramin. Pag nakahiram na isang beses ng maliit, huwag nang pahiramin.
Stress na ako. Alam mo, nagsahod ako, nai-stress ako sa sahod. Napupunta lang sa kanila. Di ba, pinagsisend ko nga sa'yo kahapon lang yan, naka seven thousand na ako. Pag hindi mo pinahiram, sabihin madamot. Ko, sabi ng lahat ha.
Ano lang, te, sunod na lang kita pahiramin. Nanghiram din si Mian, may, may trabaho, tapos nanghiram pa sa akin. Ewan ko ba doon sa babae na yun. Sabi ko, ba't naubusan ka ng pera? Kung saan saan trabaho. Sabi niya sa akin nung kailan, bayaran niya ako nung linggo. Di pinahiram ko siya, walang-wala daw siya, naawa ako, wala siyang ulam. Tapos pinadalan ko ulit siya. Sabi niya sa akin, ano, bayaran daw niya sahod. Ngayon, nag-chat siya sa akin, wala daw siyang pera. Hiniya ako na di na ako nag-reply. Si Lili, ganun din. Nanghiram din sa akin kapag papagawa daw, tapos pagawa daw niya sa bahay. Sabi ko, punyeta kayo, pag ako nag-asawa na, bahala na kayo sa buhay niyo. Hmm, ganyan kayo, nakakalala na kayo pag di ko na problema. Hmm? Wala nga akong pera na yun, te. Huwag mo ako madaliin. Pag ano na lang. Ang balak ko nga, uwi muna ako sa, ano, sa probinsya. Papatayo mo sana ako ng salon doon. Napagod na ako magtrabaho. Parang gusto ko na yung sarili na lang. Gala na lang. Gagala muna ako dyan sa inyo. Sakit na yung ulo ko. Hindi pa nga ako nakaka-move on eh. Nandiyan na naman kayo. <laughs> Di pa nga ako nakaka-move on eh. Problema na naman kayo sa akin. Sakit na yung ulo ko. Babalik na ako nito. Kaya nyo, pag nasa abroad ako, lahat kayo nabigyan ko. Tingnan mo, te. Gusto ko pag gumala ako dyan, dadalhin ko si dyan. Para magala ko yung anak ko.
Sige, sir.
Gumala ako.
Kuya Nick. Sige po, salamat. twenty-four seven kayo, ma'am. Guadalupe.
Guadalupe?
Yes po, pasok. Hawak ko ha. Yan, ganun po. Dito kayo, ma'am. twenty-four seven. Sige lang, ma'am, ha. Sige po. Thank you, ingat, ma'am. Sige. Triode po.
Guada. Seventeen lang magkano ng parking
eighteen yan dapat, ma'am. Nakasanayan na kasi, ano, pero eighteen talaga yung guide.
Ah, kasi regular.
Dito po yung seventeen on sa Triode.
Guada, P W D.
Thank you. Yes, sir. Mini park po. Yan, may sasakay. Sige. Aura parking. Aura.
Meron po. Meron.
Yeah, Aura. Kaya lang, ma'am, may bababa po. Thank you po, ingat.
Magkano po sa Uptown?
fifteen po, sir. sixteen.
sixteen?
fifteen, fifteen. Kunin mo yung piso, sobra yung bigay mo.
Magkano po?
sixteen yung binigay mo, fifteen lang.
Ah, hindi.
Oh, di.
Kulang pa. fifteen yung binigay ko.
Sobra nga ng piso.
Piso. Okay.
Thank you.
Magkano sa market?
fifteen. Market ka lang.
Opo.
Presyo na lang.
Okay na.
Hmm.
Ano
Tama ba, sir? Bakit?
Talagang convenient para sa mga players yan dahil wherever you are, pwede kang makapag-transact ng any type of sports bet. Arena Plus and license po ng Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR para masigurong legal and secure ang paglalaro. At syempre, para ma-enjoy mo ang paggamit sa app. Arena Plus ang official sports entertainment gateway ng P B A at official gaming partner ng P B L, S D L, E A S L, at M P B L. Arena Plus is also the official sportsbook partner of the recent FIBA twenty twenty-three Basketball World Cup. Talagang all out dito sa Arena Plus, Casting. Invite your friends na rin at sabay-sabay na i-enjoy ang ultimate sports betting app, Arena Plus. Download Arena Plus now, now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot net. Sa Arena Plus, astig sa sports.
Market, market ah. Oh, guardia tuloy dyan. Thank you po, ingat. Ingat, ingat, ingat. Oh, guardia tuloy, M R T EDSA. Ingat, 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 ingat. Thank you. Guardia tuloy. Ay, sorry. Thank you po. Ayaw talaga ako mabantay ng Pulupong. May jeep ba sa harap? Wala, doon na tayo. Ah, guardia tuloy dyan. Hmm. Guardia tuloy Kalayaan, Uptown Gate one Fairplans. Guardia M R T dyan. Guardia M R T po. Init.
Oh, Guada tulay. Guada M R T dyan, Kalayaan, Uptown Gate one. Guadalupe, ma'am. Saan kayo? Binis? Ah, Guada tulay dyan. Yeah, saglit lang. Guada tulay. Anong oras na? Hindi pa pa rin bukas ang mall. Saan kayo, ma'am? Um, sige ah. Sige ah.